Okay, magandang hapon po uli, mga kamaestro. Ito po uli ang maestrong musikerong mangingisda. At magbabalik po tayo sa pagluluto. Dahil request po ng aking mga anak na nasarapan sa ating luto, sa panos. So, ito po yung ating panos. Bali, tatlo. Anak, ama, at lolo. <laughs> Small, medium, large. So, tatlo po. So, apat po ari. Yung isa po ay hiningi na inulam at sinabawan. So, meron po tayong tatlo uling ihawin. So, nandito po ang ating mga samya. Meron tayo ngayon sili, mayang-ayang, ari, mayang-ayam. Mayang-ayam. Tapos, request po ng aking panganay na anak ang lagyan daw ng pulang itlog, yung ating aihawin. Ewan ko ba kung ano ba ang purpose ng pulang itlog. Okay, ito po ang ating mga samya uli. Ngawab, bawang, sibuyas, kamatis, sili, Magic Sarap, Eden, choy, cheese, may lamok pa. Tapos, ang pulang itlog. At ating akunin yung ating foil. Okay. Balatan po natin muna yung itlog. Request po ang aking panganay ko, lagyan daw ng pulang itlog. Ewan ko saan siya nakatikim ng gano'n rin na may pulang itlog. Amoy. Pulang itlog. At may nakutib, may <laughs> nakutib-kutib sa pulang itlog po <laughs> na videographer ko ay nakutib-kutib. Nasaan po sila sa inihaw, ubos. Ubos ang kanin. Okay, sa aking estudyante, si Angelic Gale, shoutout sa iyo. Ang sarap. Sarap. Shoutout si Angelic Gale Quereza. Shoutout sa iyo, Ning. Okay na? Atin munang hiwain ang itlog. Anong hiwa ito kay makakay na rin? Luka. Ang dami lamok.
Yan. Ito na ang bacham. So may sili ngayon, may sili. Mahilig po sa sili ang aking mga bata. Nalaban-laban. Gayatin. Okay. <laughs> Okay, ang ngawab. Cheese. Siguradong ubos na naman ang kanin nito. Hindi madamihan ang panos eh. Napakadalang. Kaya pala napakamahal ang presyo niyan. Kaya hindi ko na masisisi nagtitinda. Sa dalang ng panos, kaya pala mahal. Sa hirap mahuli. Kung marami sana, gaya ng pusit. Kaso madalang. Madalang pa sa patak ng ulan ang sibad. Magkamukha ang ngawab at saka cheese. Okay. Okay. Laglag pa. Okay. Ayan. Na, ayos natin ang panos. Ito yung lagayan. Hugasan muna natin ang panos. Unahin muna natin ang anak. Unahin natin ang anak. Ang pinakaanak. Pinakamaliit. Mga butog naman ito. <laughs> Okay, sibuyas. Sitamak. Kamatis. Yan. Shout out dyan kay Sheremy Matimtim. Masarap ito, Sheremy. Masarap ito na naman ito. Halo ka nang kung masarap yan. Masarap sigurado ito.
Marco Polo? Oh, Boy Butog. Oh, lagyan natin ito ay. Cheese. Nagboy butog na naman sila. Hindi pala, no? Sa labas yan. Lagyan ako niyan. Yan. Okay. One down. Ang anak. Unahin natin ang itlog. Pulang itlog. Kinasa na rin. Sibuyas. Ah, bawang pala. Sibuyas. Cheese. Kamatis. Bawang. Nakalimutan kita. Na ito ay. Bukas natin ito.
Sili.
Sili. No, hindi na lagyan yung una. Pinuhin natin, pinuhin. Abot yan. Gitna. Na. Ito ganda panghalang at baka hindi mo makain ng mga batuta. Nakain ka ba ng mahalang? Good. Itlog. Ba, buy butog. <laughs> Bumutog na po ang ating nospa. Okay. Okay, oh, bundat na. Nagbundat na po ang ating nospa. Last.
Si Lolo. Ay, kung gano'n sana, oh. Kung gano'n sana kalalaki. Oo. Ginhawa sa matas na rin. Mga kulang-kulang 1/4 na rin, oh. Marami pati malalaman ng mga sahog, oh. May nakain po ng ating cheese. <laughs> Buksan natin ito. Sili. Mayang-ayang ang sili. Cheese. Nakalukso pa ito. Kapag ito. Habang may nakain po ng ating itlog at saka cheese, ay napapak tayo ng lamok naman. Tayong lamok eh. Okay. Dahil ito ay tatlo, maghahati ako. Ito maghahati ko din eh. Sa malaking ari.
Si Ate Kakay.
Oh, malaki ari oh. Laot, laot <laughs> ito na sabi buy butog. Pinakabutog-butog oh. Apat sana eh, kaso si nanay humingi ng pangsabaw doon niya. Sabi na, hindi makadami, hindi madamihan ay. Eh, napakadalang ng panos talaga. Napakadalang. Okay. Ayan. Yun. Okay. Hugas tayo, hugas. Ayan, tayo po. Eh, naku na, lamok. Okay, tama-tama na yung ating apoy. Balot natin foil. Wala na. Ah, agad na kapos na ito. Eh. Oh. Okay. Ay, palok.
Yun. Malaki ay kuwan, ang gaway, oh. Okay. Lagyan natin na rin. Okay. Kaya ari. Ayun. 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 Ayan. Ayan. Yun. Okay. Dalawa. Ha? Okay. Tatlo. Guys. Guys, antay. Ang tugnaw. Nakakamay ng apoy, oh. Magician. Okay. Yan. Okay. Okay, guys, maya naman tayo babalik pag luto na ang ating inihaw na panos. Bye-bye!